Doon nasa edad po akong kinse. Dito lang po sa noo, diyan po siya tumubo. Paisa-isa lang po siya. Kala ko lang po ano po siya, tigyawat. Pero hindi po pala.
Dito sa Santa Cruz, Zambales, matatagpuan si Nanay Naty. Tahimik, mailap, sa mata ng masiselan, siya'y iiwasan.
Sabi nila sa akin, ngayon po, bakit daw parang dumadami yung nasa mukha ko? Eh, ang sagot ko naman, wala akong magawa kasi yan ang pagkina, pinagkaloob sa akin ng Diyos. Para ba po bang nangliliit din ako sa mga sa mga pang-aapi nila sa akin dahil ganito din nga po ang tingin nila sa akin.
Kwento ni Nanay Naty, wala naman sa mga kamag-anak niya ay may kagaya ng kanyang sakit. Wala rin siyang naalala na maaring nakahawa sa kanya. Kaya misteryo pa rin sa kanya ang pag-usbong ng mga bukol na ito sa kanyang mukha.
Sabi nila sa akin ni inborn, yun ang sabi nila sa akin.
Sa kabila ng naging kalagayan ni Nanay Naty, maswerte naman daw siya at pinuno ng pagmamahal ang kanilang pagsasama ni Tatay Rodolfo.
Ginusto ko lang po siya. Ganun. Pero binaliwala ko yung kwan yung dito sa mukha niya. Mahal na mahal ko siya talaga, gano'n. <clears throat> Kaya nga, malalaki na nga yung anak ko. <laughs>
Nagsipag-asawa na ang kanyang mga anak, kaya ang mister na lang ang kasama.
Na maligaya naman po ako, miski na papaano. Maligaya po ako sa pamilya ko kahit na papaano. Andito pa rin yung asawa ko sa tabi ko. Kahit na ganito lang ako, hindi niya ako iniwanan.
Hindi katwiran ng mag-asawa na obligahin ang kanilang mga anak na tulungan sila. Kaya kahit may mga edad na, matyagang nagtatanim sila para may maibenta si Nanay Naty sa palengke.
Mm, kung minsan nag-ano na lang ako ng gulay. Yun na lang po ang binubuhay namin. Siyempre po, madam, nakakahiya naman po pag ako lagi manghihingi sa mga anak ko.
Tempo. Maliban sa mga gulay, si Tatay Rodolfo handa rin daw magsaka sa palayan. Kaso, bihira na raw kailanganin ang kanyang serbisyo.
Ngayon, ang hinihiling ko po sana, mayroon po akong konting negosyo para lang po, katulad ngayon, wala pong trabaho asawa ko, nanghihingi po ako sa mga anak ko. Pagdating ng taniman, nahihirapan po kami dahil nag-aano kami ng kuliglig, nagbabayad kami, ang laki ng binabayaran.
Si Nanay Naty, aminadong pagsubok ang bawat araw ng pagtitinda ng gulay. Lalo pa na sa napiling kabuhayan ay kailangang makisalamuha.
Mas grabe pong hirap ko ngayon kesa noon po. Kasi nahihirapan ako sa sitwasyon ko na parang yung mga sa paligid ko eh, parang ano sila, alanganin ba sila, para bang maliit ang tingin nila, ganyan, dahil sa ganito po ang itsura ko, pa, hindi ko po alam kung nandidiri po sila, kung paano. Hindi ko po alam sa sarili ko. Pero inaayaan ko lang po yun kasi ayaw ko po makipag-anuhan.
Pero sa mga panahong nanliliit at bumababa ang kumpiyansa sa sarili, ang tanging pinanghuhugutan niya ng lakas ay ang kanyang pamilya.
Bakit hindi daw ako iwanan ng asawa ko dahil ganitong itsura ko? Siyempre, madam, masakit sa akin. Nagpapasalamat ako sa iyo, Lamo. Dahil kahit na ganito ako, hindi mo ako iniwanan. Hanggang sa lumaki yung mga anak natin. Nagkaroon tayo ng apo. Kahit papaano hindi mo ako iniwanan.
Habang nabubuhay pa ako, ako hindi kita iiwanan ako sa kanya po sa kanya.
Tapat na ba ang suporta at pagmamahal ng pamilya? Saglit man nilang napapawi ang kanyang kalungkutan. Ang matagal nang hinahangad ni Nanay Naty ay maliwanagan siya ukol sa kanyang kondisyon.
Humihingi po ako ng konting tulong sa G M A Kapuso na tulungan po nila ako dahil sa kalagayan ko pong napagdadaanan ko po sa buhay ko.